So, nandito tayo ngayon sa may rock formation. Ayan. So, nakita niyo ba ito guys? Nakita niyo ba ito kung ano kaganda? Ayan. Hmm. Ang ganda ng rock na ito. Ayan. So, napakaganda, no? Pinipreserve nila ito nung unang panahon pa. So, nakita niyo kung ano ito kalaki, oh. Ayan. Super laki. Ayan, super laki siya, guys. And ito siya. Ayan. Kita niyo kung ano kaganda ang rock na ito. So, marami dito ang pumupunta. Marami dito magbibisita at nanonood lang sa rock. Taking a picture, videos. Ang ganda talaga. So, meron pang isa dito. Ito guys. Ayan. Ayan. Mm. Ayan. So, thanks for watching. Bye-bye.